Nagbabala ang Department of Information and Communications Technology o DICT sa posibleng Distributed Denial of Service o DDoS attack sa Miyerkules, November 5. Nagbabalik si Ryan Paraboles.
Ayon sa ahensya, posibleng bumagal o hindi agad mag-load ang ilang website at app dahil sa traffic flood o sobrang dami ng sabay-sabay na access sa isang system. Nilinaw ng DICT na hindi ito data breach at walang mananakaw na personal na impormasyon o pera ng mga user. Pinayuhan din ng DICT ang publiko bago muling subukan ang mga app o website. Sundin ang mga verified update at agad i-report ang mga insidente sa 1326 hotline o sa 1326@dict.gov.ph. Kasabay nito, tiniyak ng DICT na nakikipagtulungan na sila sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center, NTC, at iba pang ahensya sa ilalim ng Oplan Cyberdome para maprotektahan ang mga online platform ng gobyerno. Ako si Ryan Paraboles ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.